Ginugunita tuwing ikaapat na linggo ng Enero ang Goiter Awareness Month. Ito ay sa bisa ng Presidential Proclamation Number 1188 noong December 11, 2016.
Kasabay nito, ipinapaalala ng Philippine Health Insurance Corporation o Philhealth ang mga benepisyo na maaaring i-avail para sa gamutan ng goiter at iba pang thyroid disorders. Ang goiter ay ang paglaki ng thyroid gland na mahalaga para sa pagkontrol ng ating metabolismo. Ang metabolismo naman ang proseso kung saan ikino-convert sa energy ng katawan ang ating mga kinakain.
Narito naman ang mga sintomas ng goiter. Paglaki ng leeg. Hirap sa paglunok o paghinga. Pagbabago sa boses. Pagkapagod. Pagtaas o pagbaba ng timbang. At pagkairita.
Upang maiwasan naman ito, mainam na kumain ng mga iodine-rich food tulad ng itlog, isda at dairy products. Nakatutulong ang iodine sa pag-produce ng thyroid hormones, kaya naman dapat siguraduhin na sapat ang pagkonsumo nito. Narito naman ang mga benepisyong Philhealth para sa goiter. 19,305 pesos para sa congenital hypothyroidism, 16,575 pesos para sa thyroid crisis or storm, at gayon din sa acute thyroiditis. Para sa karagdagang detalye o impormasyon, maaaring tumawag sa 24/7 hotline ng Philhealth, 02-8662-2588 o bisitahin ang kanilang website na www.philhealth.gov.ph. Liana Canilao, CLTV 36 News.